Unsa man na siya diha?
Nagmeditate man siguro na, tol.
2025 na, mutuo ba ka og buyag? Saos di na ko mutuo ana.
Bitaw, bahalag magsaba-saba ta. Mag-enjoy ta.
Bitaw, magsaba-saba ta.
Saba kay Moab!
Luka kaya na to sa mga tol.
Isuga uy.
Kinsa man na?
Paminaw na ko ba? Tag-ihin na diri ah.
Okay na no. Layo kay itong gibaktasan ba nakaabot rin na worth it ra gyud kay ni. Gani. Gani. Nakaligo na kay ko da, men. Latay sa men.
Lalumi na diha ba?
Unsa man na siya diha?
Nagmeditate man siguro na, tol.
Paminaw na ko ba? Bantay siguro ni dire.
Wala para ba ta naka-entrance? Pag-entrance lang ta.
Call. Call. Call, magbayad mig entrance call. Call. Okay ra call. Yawan mo tuloy.
Isog man kayo bay. Unya na lang ta mo bayad uy. Inigo na to kaligo.
Ah, tanay, di tanan na pugson. Isog man kayo.
Pagbantay mo diri ah. Kung mga ligo mo, ayaw mo pagsaba-saba.
Basin di siya gusto mabuyagan ta.
2025 na, mutuo ba ka og buyag? Saos di na ko mutuo ana.
Bitaw, bahalag magsaba-saba ta. Mag-enjoy ta.
Bitaw, magsaba-saba ta.
Quiet! Quiet!
Bahala mo.
Tala-tala. Tala gyud oh.
Amaw kayo.
Ah, bahala mo dia, maligo na ko.
Saba kay Moab!
Luka kaya na to sa mga tol.
Isuga uy.
Kinsa man na?
Paminaw na ko ba? Tag-ihin na diri ah.
Wala kay buyag pero na manumbag. Bantog ra di magbasa-basa ba?
Saba kay kahab!
Ana bitaw ko, di magsaba-saba. Awa, kayo na inuon mo.
Saba kay mo ha! Paghilo mo kay nagpahulay ko!